Yes! Hello mga kaibigan. Narito na naman si ako ang iyong kaibigan, si Eugene, dito sa aking channel, Eugene D X O J YouTube channel. At narito na naman ako. Ituloy natin ang ikalawang bahagi ng kwentong pinamagatang Manahimik ka dyan sa banga. Yun nga, pagkatapos na makapi ng tatlo ang mga batang vampira. Pero ang totoo, panaginip lang yun ni Oo. Pero parang kabahagi na rin yun ng mga pangyayari. Narito, tuloy natin. Pagkatapos na matalo ng tatlo si Professor Mario Capro, hmm, ay naka, na, nag, nakatulog na silang tatlo dahil sa sobrang pagod. At yun nga, nanaginip si Oo at yun ang nana, mm, napanaginipan niya. Pagkatapos, nang magising na silang tatlo, nagsaing yung isa sa kanila. Kasi mayroon naman talaga silang alam. Yung kung saan, paano yung naunang magising, yun ang nagsaing at nagluto. Pagkatapos, ginising na o ginising ni Oo ang kanyang dalawang kapatid. Kasi nga, triplets sila eh. Yan. Ginising niya at ito ang mga pangyayari.
Hoy, gising na kayo. Gising na. Hoy, gising, gising. Hmm, hmm. Ha? Umaga na pala. Ha? Umaga na pala. Oo, umaga na. Hali, kumain na lang tayo. Kasi, luto na yung mga ano eh. Nagluto ako ng ulam. Tapos, kumain na rin. Ah, ah, kumain. Ano? Nauna ka? Hindi. Handa lang lahat, sabi ko. Hindi tayo na.
Kaya sabay-sabay silang kumain at nanalangin muna sila bago kumain. Ang mga kapitbahay nila ay nagtaka, bakit gano'n na lamang sila kasaya? Hindi sila nalulungkot kahit na pare-pareho silang walang mga magulang. Tuloy tayo. Pagkatapos ng kanilang pagkain, Naglaro ang dalawa, samantalang si Oo ay naiwang mag-isa. At ito ang kanyang naalala.
<sighs> Naalala ko pa noon nang kumanta kaming tatlo ng sisira ang bulaklak, bumuka ang bulaklak, pagdating ng lilac, kibot-kibot sila, boom sala boom sala i boom, boom sala boom sala i boom. Pagkatapos, biglang sumabog sa mayroong sumabog at tinamaan kaming tatlo. Sabay-sabay kaming natumba sa lupa. Pagkatapos, bago kami nakabangon, may narinig kaming tinig. Sabi, tinamaan daw kami ng kidlat. Pero, bakit hindi naman ang tumatama sa amin? Hindi naman yun kidlat. Parang lakas. Tinamaan kami. Tapos, sinabihan kami na mayroon na kaming mga kapangyarihan. Ipagtanggol daw namin ang nanay Api. Maging mga kabataan na katulad namin. Ipagtanggol daw namin. At ang una namin pakikipagsapalaran. Kaya nag-api namin si Professor Mario Capro. Tapos nanaginip ako. Panaginip lang pala yun. <laughs> Akala ko totoo. Ha? Kapag naalala ko, parang hindi ako makapaniwala. Uy, naglalaro yung mga <laughs> naglalaro yung mga kapatid ko. Ah, hayaan ko na lang muna sila. Hayaan ko muna silang dalawa.
Pagkatapos, lumipas ang mga araw hanggang sa naging buwan. At um, ipinagdiriwang nilang tatlo ang kanilang kaarawan. Wala silang bisita maliban sa kanila. Eh, nagtipon-tipon, nagha, mayroon silang konting handaan. At alam nyo, mga kaibigan, nilihim nila yon. Hindi nila ito pinaalam kahit kanino dahil ilang beses na silang ah, naloko. Pinaalam nilang tatlo na kaarawan nila, tapos nagdadagsaan yung maraming tao at hindi man lang nakakain yung hindi man lang nakakain yung tatlo kasi kinuha talaga ng mga bugoy. Ha? Kinuha nila yung pagkain.
Ah, biro nyo, isang baryo yung pumunta para makikikain lang. Eh, hindi nga nakakain yung tatlo kasi kinuha nila. Tapos sinabi, sinabi nilang tatlo na ah, bigyan sila kahit konti lang. Pero wala eh. Ganyan kalupit ang mga bugoy doon sa kanilang lugar. Pero dahil sa tatlo na naging isa na hindi pa rin nila alam kung paano yun nangyari, wala sila magawa. Kaya nung nakaraan, nung, nung kaarawan nila, hindi sila nag-imbita ng bisita. Walang bisita. Kahit isa. Sila-sila lang yung kumain. At walang nakakaalam dahil gabi nila yun ginawa. Gabi nila ipinagdiriwang
Alas dose, veinte.
ang kanilang kaarawan. Ayan, alas un, alas dose beinte na ng tanghali, mga kaibigan. Tuloy tayo sa ating kwento. Kinabukasan, dahil natulog na sila, kinabukasan, marami ang nagtanong sa kanila kung mayroon ba silang handa sa kaarawan nila. Ang sabi nila ay wala silang handa dahil mahirap lang sila. Yun, kas- kakastiguhin sana sila, ah, silang tatlo ng mga mga tao doon na mga bugoy. <laughs> Mga taong ah, ano, kung sa Bisaya pa, buyong, mm, mga magnanakaw. Hmm, sasak- sasaktan sana sila. Pero mayroong isang pulis na lumapit at tinutukan ng baril ang mga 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 halip na taong gustong saktan sila. Kaya nagsitakbuhan sila. At yun pala ang bagong security guard doon sa lugar na yun. Siyang tagabantay ng kapayapaan doon. Kaya wala nang nangahas sa kanilang uh, tatlo. Nasaktan sila. Dahil binigyan ng pabala sila ng binigyan ng pabala ng security, ang, uh, ang security guard, ang mga tao na yon na kapag pakialaman nila yung tatlo ay malilintikan sila. Pagkatapos, ang kanilang pangalawang pakikipagsapalaran sa banga na namahan ay ganito.
Narito ako ngayon. Ako ang maghahasik ng lagim dito sa komunidad ng tatlong paslit. <laughs> Sasalakayin ko ang mga mamamayan dito. Kailangan kong ubusin ang mga tao dito. Alipinin ko silang lahat. Pagkatapos, susunod silang lahat sa gusto ko. Wala silang magagawa sa akin kapag sinimulan ko na ang aking binabalak. Pagkatapos, naramdaman ng tatlo na may panganib.
May naramdaman ako. Mayroon talaga ako naramdaman. Ako rin. May naramdaman ako. Mas lalo na ako. Kailangan alamin natin. Pupunta tayo sa uh, ilalim ng lupa. Hindi. Ako na. Eh, itatagos ko ang aking paningin sa ilalim ng lupa. Ganito. Ah. Ah. Ano yun? Ano nun? Bakit? Ano po yun? Ha? Ano? Hawakan ko nga ang kamay mo. Ako rin. Hawak ako sa kamay mo. Ah. Ah. Ha? Ha? Ano yun? Hala!
Napakapanganib. Dahil ang isang Ang isa sa mga alaga ni Professor Mario Capro na taong isang ah, isang maniniwala ba kayo na ang kanyang isa sa kanyang mga alaga na, propes, uh, na isang sumbis ay naging lubos na tao at ang pangalan niya ay si Zombiso. <laughs> Kaya narinig niyo siya kanina na tumatawa. Si Zombiso. Naging tao siya ng lubos-lubos dahil sa nagawa ni Professor Mario Capro. Bago pa man nabilanggo si Professor Mario sa banga, bago siya natulog kasama ng banga, ay nakagawa ng zombie siya na si Zombiso, animal na tao. Ha, maging si Maging si Professor Mario Capro ay gusto kong unahan. <laughs> Pero pinatay pala siya ng mga paslit na yun. Kaya ako ang tatapos sa inyo. Ah, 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 ah. Ah. Kokak, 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 kokak.
Sino kayo?
Kilala ko ang inyong kaaway. Kokak, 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 kokak. Siya ang alagang zombie ni Professor Mario Capro. Kokak, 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 kokak. Buti na lang hindi ako tinamaan ng formula niya nang ito'y kanyang Diyos. Sapagkat nakaiwas ako. Kokak, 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 kokak.
Talaga? Sino yun?
Siya si Zombiso. Kokak, kokak, kokak.
Zombies na nga, sopa.
Mm. Oh. Peligroso, delikado ang taong yan. Kokak, kokak. Pero may katapat siya. Di ba't pinatahimik niyo ang kanyang Panginoon sa banga? Yun din ang pwede sa kanya. Kokak, kokak.
Eh, paano? Oo nga, paano yun?
Kailangan nyo makuha ang banga. Ang banga ng mga palaka. Hukak, hukak, hukak.
Puntahan kaya namin yun.
Puntahan ninyo. Hukak, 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 hukak.
Sige.
Kaya pinuntahan nila yung banga. Hinanap nila yung banga ng mga palaka. Yun. Puno yun ang ihi ng palaka na Hawaiian. <laughs> At sinabi nila,
Hiramin po yan namin yung banga ninyo na isang hinihian, hinihian ninyo.
mm,
Hindi namin ipapahiram, kundi ibigay talaga namin ito sa inyo. Kung nyo kunin ang kanyang laman. Hawag mong kunin ang kanyang laman kasi makatutulong yan sa inyo na magapi ang sumbis na yun. Talaga? Salamat!
hindi pa naman puno, kaya dinala na lang nila. Pagkatapos nilang dinala yon, kinagabihan, dahil o gusto nilang naunang patayin.
Alas dose treinta.
Dahil una nilang gustong patayin ang, pas, ang tatlong paslit para hindi siya mahadlangan, yun nga ang inuna niya. At ito ang nangyari. Narito na ako. Dahan-dahan akong papasok sa kanila.
Kanina pa kami naghihintay sa'yo. Ito muna siyo.
Ano ito? Ang init.
Manahimik ka dyan sa banga na to.
Tapos na.
Tumahimik na, tumahimik na naman sa banga yung si Sumbiso. Pero bago yon, naging lupa muna siya. Pagkatapos na mabaw. Pagkatapos na siya ay mabuhusan ng ihi ng Hawaiian frog. <laughs> Ayan na. At inilibing nila agad ang banga doon kung saan inilibing yung banga na doon kay si Professor Mario Capro inilibing. Nadurog din yun. Kaya sama-sama na silang nanahimik sa banga. Dito nagwawakas ang kwentong Manahimik ka dyan sa Banga, ikalawa. At ang pangatlo ay inyong aabangan. Bye-bye na sa lahat ng aking mga subscribers. Bye-bye na sa inyo at sana'y natawa kayo sa walang kwentang kwento na to. Manahimik ka dyan sa Banga Part two. Maraming salamat. Bye-bye. Mabuhay po ang bawat isa. Hanggang sa sunod na paggawa ng kalokohan. Bye-bye.